Happy New Year, everyone! Kagagaling ko lang galing sa tindahan. So, New Year, ano nila ngayon, Diwali, yung kapanganakan ni Krishna, yung Panginoon nila. The day after tomorrow, ano nila, New Year nila, Hindu New Year. Sa Chinese, meron February. Sa kanila ito, the day after tomorrow, Indian, Hindu New Year. Happy New Year sa kanila. So, yung ano nila, alam nyo yung New Year nila, ano lang, pupunta lang yung kamag-anak sa bahay, magbe-bless lang, at sa magbibigay lang sila ng present, ganun lang. Kakain ng sweets, yung matamis, ganun lang. At saka biscuits, hindi yun sa atin na handaan talaga, sa kanila hindi. Pupunta ka lang hingi ka ng ano, ng blessing sa pamilya, both pamilya, ganun. Sa kaibigan, pamilya, ganun lang. Hindi yung naghandaan talaga, hindi. Sa atin, kainan na kung New Year, sa kanila hindi. Paputok, at saka bisitahin mo yung pamilya mo, and then bibigyan ka, ganito, ganito, ipapakita ko sa inyo. Ganito, ipapakita ko sa inyo. Ganyan. And ito ang ibibigay mo sa kanila. Yan. Chocolates, kukuha yan sila dyan. Ito yung masarap na ito. Mouthwash ito, ah. Matamis, matamis na maalat. At saka itong mga chocolate, ibibigay mo sa kanila. I-offer mo sa kanila yan. Kung pupunta yung kaibigan mo, kamag-anak mo, at saka soft drinks or chocolates, any sweets, ibibigay mo. Ganon yung ano na, traditional na ano, New Year nila. Yan yung father-in-law ko. Andito kami sa bahay. Ganito lang yung New Year. Yung Diwali. Galing ako sa tindahan. Happy Diwali! Happy New Year! Na, na, na. Yan. Ay, Harvey, you cannot make rangoli, Harvey. Honey. I need to make honey, I told you. Han? I need to buy sticker only. Han. Sabi na, ako mag-manicure.
Hindi ko mga ano sa mga artificial na. Meron ako dito na LED. Oh. Yung patuyo na yan. Ganito lang ang gusto ko. Diwali. Yan siguro yan para ano. Tayo sa dyan. Mamaya kung ano yan. Tayo sa labas. Yung anak ko gagawa ng rangoli. You sit on the stool. Gagawa siya ng rangoli. Need to remove that excess water there. Gising pa yung alaga ko ah. Still awake, ha? Oh, yan ang gagawin niya. Ito ang gagawin niya. Complete color? Pakita ko sa inyo kung paano yung gagawin. Ganito kung New Year nila. New Year at saka birthday ni Krishna. Ay, New Year, ganito. Rangoli ang tawag niya. Ito yung gamit ko. Yung naiwan namin last year. Orange, good ah. Sabi? Ito yung goddess nila. Goddess. Tiles yan. Hindi ito. Real yan tiles. Ano yung Christmas. <laughs> Like, this is topsy-turvy. Ay, go. You sleep on children. Here your bed ah. Come here, sleep na ka. Come here. Sleep. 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 There. Hala. Dito siya natutulog. May bed siya yan. Ah, guna. Diyan siya natutulog. May bed siya. Come here. Lay down na, lay down na. Lay down na. Go. I want to sleep. It's almost 3 Ginawa ng anak ko. Yan. Happy Diwali, everyone. Yun. Yeah. Ito yung papunta sa amin. Ganito sila
મને ખબર છે, પહેલે તો છેલ્લે આપણે છે ને છોકરી માટે બાઇકમાં જ આવશે.
Ayan. Dito ko sa Bahaunan. So, kung saan sila nagdadasal. Tawag sa atin yung sampaka, marami ito sa San Ito yung mga frozen na video. Who is it? Who is it? Shiva, Lord Shiva. Lord Shiva. I take video there in front of here, yeah. You have you there. There. Over there. So I can my background. Celebrating our New Year here.
જો જોઈ લ્યો બધી SRP point બધું જાણી લ્યો અને plus છે ને અને હા, યોગેશ બાપુ હારે જાણી લ્યો વાત. અને યોગેશ બાપુને જો કે આની જગ્યાએ નવા જે કીધા એને સેટ કરવાના મહારાષ્ટ્રના.
Happy New Year to all here in restaurant. Puntahan kong mandir. Dito ako nagdadasal. Nakita niyo construction na carvings. Ayan, pure na ano yan. Marble. Pure marble yan. Dito ako pupunta kung ako ay gusto mag-isa dito. Marble, pure marble. Landscape nila.
Dito ako ngayon, pa siya mag-isa. Kabisado ko na ito dito, galing ako dyan. Titingin ako ng halaman. Namatay yung halaman ko, nilagay ko sa taas. Gusto ko pumunta doon, bumili ng halaman. Bukas ba? Ganda ng landscape nila, nakita nyo? Kita ko sa inyo yan, nakita nyo? Ganda ng landscape. Yan. Swaminarayan Mandir. Ang dami bougainvillea dito. Doon kaya, bibili ako doon. Doon sa kabila. Yung daanan sa kabila. Dito ako. Bumibili ng halaman. Gusto ko ng pine tree. Yan, sarado ah. Saan kaya yung tao niya dito na ito? Bumili ng halaman dyan. Ano ng ano?